Hi guys! Welcome back to my channel! Ito naman, usapang Toni Fowler tayo. Trending ngayon si Toni Fowler dahil ito na nga, lumabas na nga ang utos ng hukuman na arestuhin itong si Toni Fowler dahil sa malaswang music video niya noong nakaraang taon. So kung naalala nyo yan, trending na trending yung music video na yan ni Mami Uni na hindi daw dapat mapanood ng mga bata kasi nga medyo malaswa nga at hindi nakapagbigay aral lalo na sa mga kabataan. Kaya ngayon nga ay lumabas na ang result ng hukuman na arestuhin itong si Toni Fowler. Kaya abangan natin ang magiging reaksyon ni Mami Unin sa naging desisyon ng korte. Kaya abang-abang, kawawa naman si Baby Tyronia pag nakulong itong si Mami Unin. Siguradong lalaban din si Mami Unin dyan. So yan naman po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayo pa-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.